Good morning guys. Welcome to my YouTube channel, Boy Lawiswis Vlog. Dito tayo ngayon sa Olongapo, Barreto guys. Mapasyal tayo sa uh, aking pinsan. Ayan. Ayan si Dibo. Dib. Uh, yung isang mananap oh, nandun oh. <laughs> Ayan guys, dito tayo. Ayan. Dito kami ang dito ako nagbakasyon ng dalawang araw.
Bakasyon dalawang taon.
<laughs> Dalawang araw bakasyon.
Ah.
So ang ganda ng area dito guys, no, mahangin.
Doon sa ano, pasukan, ano pa yung tao yung pin- pinirmahan ng kontrata.
Saka ano. <clears throat> Ayan dahil yan guys, ang dadalhin namin, no. Dalhin namin sa Pasig yan.
Natapos yun, ah, panibago lang mga ano.
Yan. Ayan.
Matansa-matansa na nga yun ante. Pero lalagpas pa raw yun ng ano, mga walo
Uh, doon yung aming
Laki pala building nun.
siguro. fifty-five palapag. Hmm, taas nun.
Aga.
aming kwarto doon sa dulo.
fifty-five palapag. Mga dalawang palapag, ano, yun, hindi na yun mainit kasi ano na.
Ayan.
Parang unang palapag pa lang kayo.
Ano, paggawa pa lang ng, ano, ng unang palapag.
Ayan guys. Yan sila oh.
Ah.
Paggawa pa lang.
Yung init ng ano niyo.
<laughs>
Ano lang. Salitan lang siguro bago makaya ang init.
Dito yung kanilang
Silong.
uh, dirty kitchens.
Pero mas, ma, ano pa rin, parang mas delikado kasi yung unang palapag kasi mga maraming mga tubo-tubo, mga nagka, nag, ano sa taas, mga tayo, yan.
Yan. Dirty kitchen.
Ano pa yun eh, forma eh.
Ang hirap pa yun.
Ito yung aming kwarto.
Tapos ano pa yun, dami pa yung butas.
Yan.
Mga haligi-haligi.
Yan.
Ano ba yun?
Tara guys, pasok na tayo. Ayan guys, yan. Yan. So, napakalinis tingnan, napakalinis guys, no. Ayan guys, napakalinis. Uh, malaki yung kama. Ayan. Ayan. <clears throat> Sobrang linis ito guys. Yan yung C R. Merong ano, shower. Yan. Uh, Ayan, dito tayo natutulog guys. Ayan guys, oh, sarap matulog. Yeah! <laughs> Komportable na komportable guys, no? <clears throat> So, ayan. No, dalawang araw lang tayo dito nagbakasyon guys. Kasi may pasok na tayo mamayang gabi. Ados na kasi ngayon. Panggabi ako. Shout out sa mga subscribers ko dyan. Huwag kayo magsawang mag-subscribe para marami tayong matutulungan. Pag tayo sumahod na. Oo. Kailangan natin tumulong sa mga kapwa natin na mga mahihirap. Ayan guys. Ayan. Naman yung labas. Ay, dun sa likod. Ayan, sa likod yan. Ah. Ito, ito guys, parang ano lang to. Ah. Parang ano lang, ah, guest. Parang guest house lang ito. Dito. Pero ang ganda. <clears throat> Hanggang dito lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.